Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At ang ating topic ngayon, mga kasawi, ay mainit-init pa. <laughs> Ayan, mainit pa sa umaga. Ayan. Pag inaakit ka ba ng isang lalaki, makipaglabing kahit di mo naman jowa, gusto ka ba niya or ginagamit ka lang? Magbibigay tayo ng opinion sa ating sender at isang babae ito, mga kasawi. Kapag ka once ba na niyaya ka ng isang lalaki na merong mangyayari sa inyong dalawa, ano ba ang ibig sabihin nito kahit hindi ka niya jowa? Ayan, naniyayaya ka niya. Gusto ka ba niya or ginagamit ka lang? Magbibigay tayo ng ibig sabihin na tatlo na yan, mga kasawi. Nang una, syempre, mga kasawi, kapag ka once na niyaya ka ng isang lalaki, tapos hindi mo naman talaga ito jowa, magtaka ka. Baka kasi ikaw na mismo ang nagpapakita ng motibo sa isang lalaki para lang yayain ka na makipag labing-labing or hana-hana, mga kasawi. Pero ang pangalawa natin, mga kasawi, kapag ka hindi ka naman nagpapakita ng motibo sa isang lalaki, tapos eto ay niyaya ka ng ganito, so ibig sabihin na may pinagnanasaan ka ng isang lalaki na ganito. Kasi hindi ka naman yayain ng isang lalaki, lalo pat eto ay wala kayong relasyon, mga kasawi. 'Di ba magtaka ka, no? Nakakagulat 'yun kapag ka niyaya ka ng ganun tapos wala kayong relasyon. So, anong maiisip mo, 'di ba? Unless na lang kung meron kayong pag-uusap, nag-uusap kayong dalawa, nagte-text, nagche-chat, nagko-call, tapos bigla ka niya na niyaya ng ganito. So, ibig sabihin, meron sa inyong tinatawag na parang MU na parang hindi kayo pero parang kayo. Na feeling niya ay kayo, 'di ba? Kaya kanya sinusubukan na niyayaya kanya na makipaglabing-labing sa inyong dalawa, mga kasawi. Kapag ganito ang ginawa ng isang lalaki, ibig sabihin niyan ay may meaning yun para sa kanya. Ang pangatlo natin, mga kasawi, syempre kapag once na ang lalaki, ayan, niyaya kanya without, ayan, na wala kayong pag-uusap, wala yung parang tinginan lang kayo, so wala kayong conversation. So ibig sabihin, yun yung tinatawag na talagang baka naiilang ang isang lalaki sa'yo. Kumbaga gusto ka lang niyang parausan. So yung ending, kasi gusto niya, niyayaya ka niya kahit na wala kayo, hindi kayo. So yun yung totoo na baka ginagamit ka lang talaga ng isang lalaki na gusto ka lang niyang matikman. Kasi wala naman kayo, wala kayong formality na talagang kayo, 'di ba? Normal sa isang lalaki na nagyayaya sa kanilang mga kapareha or jowa. Siyempre, kumbaga sa ating casual na nila na ginagawa, lalo kapag sa mag-asawa, 'di ba, yung ganun. Normal 'yon. Pero kapag ganito, wala kayong relasyon, wala kayong kahit na ano, so ibig sabihin wala kayong pag-uusap, isa lang ibig sabihin nun, na pinagnanasaan ka ng isang lalaki, L na L na siya sa'yo, kaya niya ginagawa ang ganito sa'yo at niyayaya ka niya. So, depende na lang yun sa'yo kung paano mo tanggapin ang isang lalaki na wala namang kayong relasyon.
Siyempre bilang babae, papayag ka ba na yayain ka ng isang lalaki na wala naman kayong kaano-ano, hindi naman kayo at hindi kayo nag-uusap? So napakapangit nun kapag kaganon, mga kasawi, ang naranasan mo sa isang lalaki na niyayaya ka. So yun lang po yun, mga kasawi. Kaya sa mga kababaihan na be careful. Kung talagang wala kayong pagnanasa sa isang lalaki, huwag kayong magpapakita ng motibo para sa kanila para hindi kayo kung ano-ano ang sasabihin sa inyo at yayayain pa kayo na maglabing-labing or hana-hana, mga kasawi, kung hindi kayo nakikitaan ng pagkagusto para sa kanila. May mga kababaihan kasi na nag entertain din sila ng isang lalaki kahit na walang sila is ini-entertain din nila, talagang todo chatting, todo text call, and video call. So, yung lalaki, syempre iniisip nila na baka gusto mo rin sila, na gusto mo rin na makipaghana-hana, kaya sila ay ganito yung ginagawa sa mga kababaihan. So, yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.